Okay lang. Minsan nakakaba to, pero pag naisip kong maraming walang trabaho, eh, maswerte na rin ako, di ba?
Nako, totoo yan. Alam mo, matagal na ako dito sa Manila pero hindi pa ako nakakapasok ng post office.
Ah, <laughs> minsan naman, dumalaw ka doon.
Ah? Sige, pag nagawi ako doon.
<laughs> Kailan?
Anong kailan?
Kailan ka magagawi doon?
<laughs> Oh shit!
Bakit?
Eh, may banggaan eh.
Oh, shit! Naku, paano yan, Ryan? Malilate ako. Hahanapin ako ni nanay at ni tatay.
Catherine, pasensya ka na.
Naku, wala ba tayong pwedeng ibang daanan?
Meron, pagkalagpas nito.
Himala, wala pa si Catherine at ang kanyang mga mahiwagang kasuputan.
Ay nako, feeling ko lang yung babaeng yan, may alam niya na hindi natin alam eh. Diskumpiyado ako sa mga ngiti niyan.
Shit. Baka ginagantihan na tayo niyan.
Ano ba?
Malamang ginagamitan na tayo ng anthrax eh.
Tigilan mo nga ako si Catherine pa. Sa sobrang dami ng balot ng supot niya, naku, hindi makakasigaw yung anthrax na yan.
Buti na lang hindi ko gawaing mag-isip ng masama sa kapwa.
Huy! Huy! May narinig ba kayo? Parang merong supot na dumating.
Kayo talaga, wala na kayo nakita.
<laughs> Ano ka ba?
Alam mo ito masyadong KJ.
So Ryan, are you still single?
Yes, I am. Sige.
May anak ka na? Are you a single dad?
Hindi.
Mahilig ka ba sa music?
Mahilig din.
Hi.